Mega shoutout sa mga taga-Pasig! Congratulations po sa ating lahat. Nakakatuwa lang kasi nagkaroon ng project ang Pasig ng isang water pump station sa Magsaysay, Pasig City. Ayan po yung dahilan kung bakit hindi po natin nararanasan na magkaroon ng baha ng pangmatagalan dahil sa pamamagitan po ng water pump station, hinihigop po ang tubig baha papuntang ilog. Sana wag nang umapaw ang Ilog Pasig para nang sa ganon ay hindi na natin maranasan ang bagsik ng baha. So nakakatuwa lang kasi ang pondo ng Pasig ay napupunta sa magandang paraan, sa magandang project na kapaki-pakinabang. Sana magpatuloy pa ang ganitong magandang adhikain nila sa pera ng taong bayan. So shoutout po kay Mayor Vico Sotto, sa ating Vice Mayor na si Dodot Jaworski at Congressman Roman Romulo at sa kanyang mga councilor na masisipag na nagtatrabaho sa ating pamahalaan. Shoutout din sa mga taga-Pasig na tama ang ating piniling maluklok sa ating gobyerno. Sana pamarisan ito ng mga karatig lugar na una muna ang syudad bago ang bulsa. Dahil maraming ngayon nakakaranas ng matinding pagbaha kasi sa mga korupsyon na nagaganap sa kanilang mga lungsod. Bakit nagawa ng Pasig ang ganitong project tapos sa ibang lugar hindi naman nagagawa ang ganitong project? Di ba nakakapagtaka? Maliit lang na syudad ang Pasig, pero nakakagawa ng ganitong project na kapaki-pakinabang. Sana tularan ang ating lugar sa ibang lugar na magkaroon sila ng project na ganito para yung mga lungsod nila ay hindi na nila maranasan ang matinding pagbaha sa kanilang lugar. Dapat unahin lagi ang magandang serbisyong tapat at mga programang kapaki-pakinabang para sa lungsod.